Adi ara. Da63 engine. Nabasag yung crankcase, naubusan ng oil. Ayaw na maka-start, nag-ungot yung makina. Findings to overhaul. Try natin i-redondo. Ayan o. Ayan. Ayaw maka-redondo. Tapos sa ilalim, nag-ungot na. Ayan, kita natin na di maikot ang makina. Kung i-crank natin sa starter at inikot natin dito sa kamay, mahirapan din tayong mag-ikot. Ibig sabihin, nag-ungot na yung makina. Yun o, nabuslot. Ayan, kita natin na nabasag ang crankcase na siyang hinungdan na kung bakit naubusan ng langis. At sa overhaul siya ay gagamitan natin dito ng kadena para matanggal natin ang makina. Ayan, kita natin na tanggalan natin. Diretso na tayo. Panoorin na lang natin si Mang Hilotay paano niya paghimay-himayin yung makina. Kapoy na sige yaw. Tapos wa pa'y sweldo. Diretso na tayo. Ayan, kita natin na nabungkag na yung makina. Ito na yung mga nabungkag na makina. Abangan natin ang full video, mga idol, pagkatapos ng masimbol ni Mang Hilotay ang makina. Sa gusto lang manood. Walay pugsanay. Kumbati!